Hello, what's up mga chef ko? For this video, nandito po ako sa lugar kung saan nakatanim ang aking tinotino na tinatawag nilang gooseberry. So ipapakita ko sa inyo mga chef ko, marami isang hinog. So ito na mga chef ko, ang aking tanim na tinotino. Ayan, nilagyan ko ng sulat. Huwag pong bunutin, prutas po ito. Ayan. So baka mamaya hindi nila alam is bubunutin nila. Kasi siguro mga chef ko, naapakan to, bali. Ayan. So papakita ko mga chef ko yung kanyang hinog. Ayan, nahulog na. Dalawa, tatlo mga chef ko. Yun. Hinog na ito mga chef ko. Meron pang manibalang. Ayun. Ayun, manibalang. Ayan. So bukas hinog na yan. Ayan mga chef ko. Tanim na ako ditong ah, kamote. Ayan, gumagapang sila. At may tanim din ditong malunggay. Ayan. So hanggang dito na lang mga chef ko. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat dyan. Ingat po kayo kung saan man kayo naroon. God bless you all. Bye bye.